Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Renato Bagani at ngayon ay susuriin natin ang paksang paggamit ng tradisyonal na masahe para sa pagpapabuti ng pagtulog at pagbabawas ng nocturia, pag-ihi sa gabi. Pinatay mo ang ilaw bandang sepuluh P M. Wala kang ininom ni isang patak ng tubig pagkatapos ng alas tujuh. Walang masala chai, walang kape, wala talagang kahit ano. Ngunit pagsapit ng alas dua nga madaling araw, tahimik kang bumangon, naglakad sa banyo ng walang imik sa dilim, at nangyayari ito gabi-gabi. Pagsapit ne umaga, ididilat mo ang iyong mga mata sa isang katawang pakiramdam ay ubos na ang lakas. Ang iyong ulo ay parang nababalot ng ulap. Masakit ang iyong mga mata at mabigat pa rin ang iyong puso. Walang nakakakita na nagkaroon ka ng gabing walang tulog. Walang nakakaunawa na ang iyong pantog muli ang nagpagising sa iyo. Sinira ang iyong mahalagang tulog sa maliliit na piraso. Nagawa mo na ang iyong makakaya. Nag-ingat ka sa iyong makinakain. Ayos na ayos ang iyong nga bato. Kaya bakit patuloy itong nangyayari? Ang totoo, hindi ito dahil sa labis kang uminom ng tubig. Ito ay isang maling signal mula sa iyong pantog patungo sa iyong utak na nagpaparamdam sa iyong pag-ihi kahit halos walang laman ang pantog. Ang magandang balita ay hindi mo kailangan ng gamot. Tatlong minuto lang, isang maliit na punto sa ibaba ng iyong pusod at ang iyong sariling mainit na kamay. Iyan lang ang kailangan para magkaroon ng malalim at mapayapang tulog. Muli, bago tayo magsimula, pakisabi kung saan ka nanonood, sa isang lungsod o nayon. Nasa Mumbai, Pune, Chennai ka ba o sa isang tahimik na maliit na nayon sa Tamil Nadu o West Bengal? Magkomento sa ibaba para ipaalam sa akin. At huwag kalimutang i-like ang video na ito, ibahagi sa isang mahal mo, at mag-subscribe sa channel para hindi mo makaligtaan ang simple ngunit mabisang tips na magdadala ng kapayapaan sa iyong mga gabi. Maaring isipin mong normal lang ang paggising ng isa o dalawang beses sa gabi para gumamit ng banyo. Bahagi na ito ng pagtanda. Maaari mong sabihin sa sarili mo, ngunit ang totoo, ang tila walang harm na pagising na iyon ay tahimik na kumukuha ng pinakamahalagang bagay na kailangan ng iyong katawan, ang malalim na tulog at ang natural nitong kakayahang magpagaling. Karamihan sa mga matatanda na lampas enampulo sa India ay dumaranas ng parehong karanasan. Humihiga ka sa iyong lumang pamilyar na charter bandang sepuluh P M, ipinipikit ang iyong mata at sinusubukang magpahinga. Ngunit tulad ng orasan, bandang dua o tiga ng madaling araw, Ang iyong pantog ay marahang nagpapagising sa iyo. At sa kasamaang palad, hindi lang doon natatapos. Pagkatapos ng bawat biyahe sa banyo, tumatagal ngang halos dalawampu hanggang tiga puluh minuto bago ka muling makatulog. Kung ito ay naulit ng dalawa o tatlong beses bawat gabi, nawawalan ka ng halos isa at kalahating oras ng malalim na tulog bawat gabi, bawat linggo, bawat buwan. Ang mas nakakabahala ay ang mga paggising na ito ay karaniwang nangyayari sa pinakamalalim na yugtong pagtulog. Sa mismong oras na ang iyong katawan ay tahimik na gumagawa ng growth hormones, melatonin, at immune-supporting compounds na nagpoprotekta sa iyo mula sa sakit. Ipinapakita ng pananaliksik mula sa Harvard na kapag nagambala ang malalim na tulog, binabawasan ng iyong katawan ang produksyon ng leptin at melatonin, parehong mahalaga para sa balanseng blood sugar at ritmo ng puso. Kasabay nito, tumataas ang stress hormone na cortisol na nagpapataas na iyong blood pressure, gumugulo sa sugar control, at dahan-dahang nagsisimulang sumira sa iyong memorya. Nagising ka na ba na may sakit sa likod at mabigat na ulo na parang naglakad ka sa ulap ng umaga sa gats ng Rishikesh? Ang pakiramdam na iyon ay hindi lamang ang pagtanda na humahabol. Ito ay sinasabi ng iyong katawan, "Hindi ako nakakuhang sapat na oras upang ayusin ang sarili ko." Ang pag-ihi sa gabi, kahit na tila maliit, ay tahimik na maaring maging isang tahimik na magnanakaw ng iyong kapakanan kung hindi mo ito papansinin. Mayroong isang bagay na hindi alam ng lahat. Hindi man lang nga matatanda tulad ni Ramji mula sa Lucknow o Shanta Devi mula sa Hyderabad. Hindi kailangang puno ang iyong pantog para maramdaman mo ang pagnanais na umihi. Kadalasan, ang iyong nervous system ang nagpapadala ng maling signal sa utak na nagpapaniwala sa iyong oras na upang pumunta sa banyo kahit halos walang laman ang pantog. Mas madalas itong nangyayari sa pagtanda dahil ang bahagi ng utak na kumokontrol sa pantog ay nagiging sobrang sensitibo, halos tulad ng isang bata na nagre-react ng sobra sa pinakamaliit na pagbabago sa katawan. Ngunit hindi kailangang mag-alala. Ang magandang balita ay hindi mo kailangan ng anumang gamot at walang kailangang makina. Ang iyong katawan, gamit ang sarili nitong mga kamay at ang ritmo ng iyong hininga, ay mayroon ng susi sa pagpapagaling. Gabi-gabi, marahang imasahe ang ibabang bahagi ng iyong tiyan, ilang lapat ng daliri sa ibaba ng iyong pusod, gamit ang malambot na pabilog na galaw. Isipin mo ito tulad ng kung paano mo buong pagmamahal na hinimas ang tiyan ng iyong apo pagkatapos ng hapunan upang matulungan silang makatulog.
Kapag naabot mo ang tamang punto, ang iyong parasympathetic nerves ay marahang nagigising, na nagpapahintulot sa pantog na mag-relax at huminto sa pagpapadala ng mamaling alarma. Hindi kailangang diinan ng malakas. Walang sakit na kasama, tanging ang init ng iyong palad na marahang gumagalaw. Tulad ng kapag nilagyan mo ng mainit na mustard oil ang iyong nga tuhod sa isang gabi ng taglamig. Tatlong minuto lamang bago ka humiga muli sa iyong malambot na cotton charter, ipinapatong ang iyong ulo sa unan na may amoy neem at puno ng simoy ng hangin sa nayon. At pagkatapos, ang malalim na tulog na matagal mo nang hinahangad sa maraming gabi ay maaaring bumalik ng tahimik tulad ng isang lumang lullaby mula sa iyong pagkabata. Sa ibaba lamang ng iyong pusod, ilang anggulo pababa ng ibabang tiyan, ay matatagpuan ang isang napaka-espesyal na punto. Sa tradisyonal na gamot ng silangan, tinatawag itong Jongi Point. Ngunit sa maraming nayon sa India, tinatawag lang ito ang matatandang kababaihan na upuan ng prana. Ang tahimik na lugar sa katawan kung saan sa tamang paghipo, naunawaan ng sistema na oras na para magpahinga. Ayon sa Ayurveda, ito ang rehiyon kung saan kumokonekta ang Vata energy sa urinary system. Sa Chinese medicine, ito ay kung saan nagtatagpo ang Ren at bladder meridians. At sa modernong integrative medicine, ito ay kinikilala bilang isang sensitibong nerve zone. Kapag marahang minamasahe, maaari itong magpakalma ng maling signal mula sa pantog at mapabuti ng malaki ang pagtulog. Hindi mo na kailangang maghanap pa, simple lang ang pagganap nito. Ilagay lamang ang tatlong daliri nang makasama tulad ng paraan ng pagtingin ng mga kababaihan sa Punjab sa antas ng kumukulong gatas at sukatin pababa mula sa pusod. Sa ilalim mismo ng ikatlong daliri sa gitna ng ibabang tiyan ay ang Jongi Point, walang kinakailangang magarbong pamamaraan. Gamitin lang ang iyong palad o mga daliri upang gumalaw sa malambot na pabilog na galaw tulad ng kung paano mo kuskusin ang tiyan ng iyong apo pagkatapos ng hapunan upang matulungan silang makatulog. Walang kailangang diinan. Dapat itong maging kasing lambot ng cotton cloth na pinainit sa tanghali ng araw sa iyong balkonahe. Isang bilog bawat segundo, pakanan, ng marahan lamang upang bahagyang gumalaw ang balat sa ilalim ng iyong kamay. Ang pinakamahusay na oras para gawin ito ay sa gabi bago matulog, pagkatapos uminom ng mainit na tubig, mag-alay ng iyong panggabing namaskar kay Lord Ganesha, at magtungo sa isang tahimik na silid na may malambot na dilaw na ilaw. Humiga sa iyong likod o umupo ng komportable sa isang yoga mat. Huminga ng matatag at mag-relax.
Ang tatlong tahimik na minuto na ito, kapag ginagawa araw-araw, ay nakakatulong sa iyong katawan na bumalik sa natural nitong ritmo. Ang pagtulog ay dumarating ng mas mapayapa gabi-gabi. Maraming matatanda mula sa mga lugar tulad ng Varanasi at Jaipur ang nagbahagi ng kanilang karanasan. Kung magigising ka sa gabi para sa banyo, ulitin lang ang masahe kapag nakahiga ka na muli. Ang parehong tiga minuto ay nakakatulong upang muling pakalmahin ang isip at dahan-dahang ibalik ka sa pagtulog. Isang maliit na tip, kuskusin ang iyong mga palad bago ka magsimula, tulad ng paghahanda upang magdasal ng om bago magmeditasyon. Ang natural na init mula sa iyong mga kamay ay nakakatulong sa ibabang tiyan na mag-relax ng mas malalim. Kung hihinga ka rin ng ilang malalim mula sa tiyan, tulad ng sa isang simpleng pranayama, maring maramdaman mo ang isang mainit na alon na umaakyat mula sa iyong tiyan patungo sa iyong dibdib, na marahang nagdadala sa iyo sa pagtulog. Hindi mo kailangan ng langis, gamot o makina. Tanging ang iyong dalawang kamay na muling kumokonekta sa iyong sariling katawan sa parehong paraan na inalagaan mo ang iyong mga anak o apo na may tahimik na pagmamahal. Pakisubukang gawin ito. At kapag nagising ka kinabukasan habang tahimik na umaawit ang mga ibon sa labas ng iyong bintana, maaring maramdaman mo ito, tunay na nakapagpahinga ang iyong katawan. Wala nang pagkapagod, wala nang sirang gabi. Tatlong minuto lamang bawat gabi at magsisimula ang isang bagong paglalakbay sa pagpapagaling. Mayroong ilang bagay na ngayon pa lang sinisimulang patunayan ng modernong agham. Ngunit sa tahimik na mga nayon ng India, matagal nang isinasagawa ng ating mga matatanda ang mga ito sa maraming henerasyon. Isa sa mga ganoong praktis ay ang marahang paghimas ng ibabang tiyan bago matulog. Hindi nagkataon na maraming lola ang tahimik pa ring nakaupo pagkatapos ng hapunan, humihigop ngang isang mainit na baso ng gatas na may luya at dahan-dahang humihinga at marahang pinipindot ang bahagi sa ibaba lamang ng pusod gamit ang kanilang mga kamay. Hindi nila ito tinawag na acupressure. Tinawag nila itong shanta, isang paraan upang pakalmahin ang katawan, mapawi ang tiyan at imbitahan ang walang patid at mapayapang tulog. Sa tradisyonal na gamot ng silangan, ang puntong ito ay kilala bilang Jongi o, tulad ng mas karaniwan itong tinutukoy sa India, Guan Yuan. At ngayon maging ang modernong agham ay nagsisimula ng kilalanin ang matagal ng pinaniniwalaan ng ating mga matatanda.
Isang pag-aral noong dua ribu dua puluh satu mula sa Gachon University sa South Korea na inilathala sa Journal of Integrative Medicine ang nagmasid ng limampu't tujuh matatandang individual na dumaranas ng talamak na pag-ihi sa gabi. Hindi ito mga pasyente na may malalaking sakit, kundi mga matatanda lamang na nagigising ng dalawa hanggang tatlong beses bawat gabi para umihi. Ginabayan sila na marahang imasahe ang ibabang bahagi ng tiyan, partikular sa guan yuan point, sa loob ng tiga minuto bawat gabi sa loob ng fourteen na araw. Ang mga resulta ay kahanga-hanga. Mahigit thirty percent nga kalahok ang nagpababa na kanilang pagbisita sa banyo sa gabi sa isa o dalawa lamang. Marami rin ang naulat na mas mabilis silang nakakatulog muli nang hindi nagpapagulong-gulong. Narito kung paano ito gumagana. Kapag minamasahe mo ang ibabang tiyan sa malambot na pabilog na galaw, tulad ng kung paano pinapakalma ng mga lola sa Ahmedabad ang tiyan na sumasakit, inactivate nito ang sensory receptors ng balat. Ang mga reseptor na ito ay nagpapadala ng mga calming signal sa pamamagitan ng vagus nerve ng direkta sa parasympathetic nervous system. At doon nagsisimula ang mahika. Dahan-dahang bumabagal ang tibok ng puso, bahagyang bumababa ang presyon ng dugo, ngunit higit sa lahat, ang mga hindi kinakailangang pagkontra ng pantog na nagdudulot ng maling pag-udyok ay lumalambot. Bilang resulta, ang pangangailangan na umihi ng madalas ay nawawala ng mag-isa. Kinumpirma rin ang mekanismong ito sa pamamagitan ng neurophysiological research, kabilang ang brainwave at bladder muscle activity studies na isinagawa noong dua ribu tujuh belas sa Kyushu University sa Japan. Samantala, sa China, isang pag-aral noong dua ribu delapan belas sa Nanjing Rehabilitation Institute ang sumubaybay sa dalawampu matatandang individual at natuklasan na pagkatapos ng empat na linggo ng pagmasahe sa Jongi Point, ang kanilang average na deep sleep stage N three ay tumaas ng dalawampu't dua minuto bawat gabi. Maging ang Mayo Clinic sa Estados Unidos, isa sa mga pinakarespetadong sentro para sa integrative medicine, ay naglista ang lower abdominal massage bilang isang inire-rekomendang natural na therapy para sa pamamahala ng overactive bladder, lalo na para sa mga senior na nais iwasan ang mga anti-chelating medications na madalas nagdudulot ng side effects tulad ng tuyong bibig, pagkalito, o pagkapagod.
Lahat ng mga pagtuklas na ito ay tumutukoy sa isang simpleng katotohanan. Ang pagmamasahe sa tamang bahagi ng iyong tiyan ay hindi lamang nakaka-relax. Direkta nitong sinusuportahan ang iyong nervous system at pantog sa pinakanatural na paraan ng India. Walang gamot, walang makina. Kaunting oras lang, mainit na kamay, at isang tradisyonal na kaugalian na bahagi ng ating kultura sa loob ng maraming henerasyon. Ang lower belly massage na ito ay maaaring tila simple at banayad, ngunit upang makuha ang pinakamahusay na resulta, may ilang maliliit na bagay na dapat mong tandaan, tulad ng paggawa ng masarap na masala chai na nangangailangan ng tamang timing at tamang apoy upang lumabas ang buong aroma nito. Una, huwag magsimulang magmasahe agad pagkatapos kumain. Sa maraming sambahayan sa India pagkatapos ng hapunan, karaniwan ng tahimik na umupo, ngumuya ng ilang butil ng dill, at hayaang magpahinga ang tiyan. Iyon ang oras kung kailan tahimik na nagsisimula ang panunaw. Kung imasahe mo ang iyong tiyan habang mabigat pa ang pagkain sa loob, maaari itong magdulot ng discomfort, bloating, o mabigat na pakiramdam. Mas mabuting maghintay ng hindi bababa sa kalahating oras hanggang sa two oras kapag nakahinga na ang iyong tiyan at saka magsimula. Pangalawa, habang inililipat mo ang iyong palad sa malambot na pabilog na galaw, ipares ito sa mabagal at matatag na pahinga tulad ng sa pagbigkas ng morning sloka, pagchant o pagmeditasyon. Sa bawat pagbuga, isipin na nagpapadala kang malambot na mensahe sa iyong tiyan. Ayos na ngayon, bitawan mo na, walang pagmamadali. Ang pinakamahusay na oras para gawin ito ay mga lima belas hanggang thirty minuto bago matulog. Maaari kang humiga sa iyong kama o umupo sa isang unan sa iyong pamilyar na chatay. Ang mga kamay ay marahang nakapatong sa iyong tiyan, humihinga ng pantay. Hindi kailangan ng detalyadong ritual o hakbang. Ang pinakamahalaga ay hindi ang komplikadong teknik, kundi ang pagiging consistent ang paggawa nito araw-araw tulad ng pagdarasal mo sa umaga o paglalakad sa gabi sa paligid ng puno ng neem pagkatapos ng iyong tsaa. Ito ay hindi isang overnight miracle. Ito ay isang banayad na paglalakbay na tumutulong sa iyong katawan na muling kumonekta sa natural nitong ritmo sa paglipas ng panahon. Tratuhin mo ito tulad ng isang maliit na ritual sa gabi. Tatlong mapayapang minuto lamang. Walang ingay, walang pressure, ngunit sapat upang maibalik ka sa iyong sarili, sa malalim at mapayapang tulog na tahimik na hinahangad ng iyong katawan. Si Lakshmi Devi, ngayon ay pitungput dalawa taong gulang, ay nakatira sa isang maliit na nayon malapit sa Nashik, malapit sa pampang ng Ilog Godavari. Noong bata pa siya, nagtrabaho siya bilang isang nurse sa lokal na klinika. Lagi siyang disiplinado sa kanyang mga kinakain, pang-araw-araw na gawain, at nagsisimula pa rin bawat umaga sa tahimik na pagmumuni-muni sa harap ng puja altar sa kanyang silid. Ngunit sa nakaraang lima taon, hindi isang gabi ang lumipas nang hindi siya nagigising ng tatlo hanggang apat na beses upang pumunta sa banyo. Sa tuwing makatulog siya, muling tatawagin siya ng kanyang katawan. Dahan-dahan siyang babangon, sisindihan ang dim na ilaw, at maglalakad sa malamig na pasilyo ng tahimik, patungo sa banyo. Sa umaga, ang kanyang katawan ay pakiramdam ay ubos na ang lakas, umiikot ang kanyang ulo, mahina at hindi matatag ang kanyang nga binti. Sa kabilang ilang beses na pagbisita sa doktor, laging maayos ang mga resulta, malusog ang kanyang mabato, walang diabetes, walang impeksyon. Ngunit ang putol-putol na pagtulog ay kumapit sa kanya gabi-gabi hanggang sa hindi na niya maramdaman ang sarili niya. Isang gabi habang nanonood ng telebisyon kasama ang kanyang apong babae, narinig niya ang tungkol sa isang tradisyonal na pamamaraan ng silangan, isang simpleng masahe sa ibabang tiyan sa isang punto sa ibaba lamang ng pusod na kilala bilang Jongi Point. Sa simula ay nag-alinlangan siya, ngunit ayaw umasa sa sleeping pills o abalahin ang kanyang pamilya, nagpasya siyang subukan ito ng tahimik at dahan-dahan. Nang gabing iyon bago matulog, umupo siya sa kanyang lumang cotton chair, kinuskos ang kanyang mapalad upang lumikha ng init, at nagsimulang dahan-dahang paikutin ang kanyang mga daliri sa kanyang ibabang tiyan sa loob ng tiga minuto. Huminga siyang malalim tulad ng dati niyang ginagawa sa kanyang mga sesyon ng pranayama sa paaralan ng nayon. Sa unang tatlong gabi, walang malaking pagbabago. Ngunit sa ikaapat na gabi, may nagbago. Isa lang ang kanyang paggising. At sa ikapitong gabi, may kahanga-hangang nangyari. Nakatulog siyang halos enam na oras nang walang patid, nang walang gamot, nang walang anumang makina. Mula noon, ito ay naging kanyang banayad na ritual sa gabi. At ang nagbibigay sa kanya ng pinakamalaking kagalakan ay hindi lamang ang mas kaunting pagpunta sa banyo, kundi ang paraan na ngayon ay nagigising siya na may gaan sa kanyang katawan, kapayapaan sa kanyang isip, na parang pagkatapos ng mga taon ng pagkapagod, sa wakas ay niyayakap niya ang sarili niya ng may pagmamalasakit at pagpapagaling.
Nakita mo kung minsan ang pinakamakatulong na bagay sa buhay ay hindi komplikado. Hindi mo kailangang baguhin ang buong dieta mo. Hindi mo kailangang bumili ng mamahaling gamot o ilang komplikadong kagamitan. Hindi kailangang kabisaduhin ang mga formula, isulat ang mga bagay sa papel, o ayusin muli ang iyong pang-araw-araw na gawain. Ang kailangan mo lang ay tatlong tahimik na minuto bago matulog, isang maliit na bintana ng katahimikan, pagkatapos ang paghinto ng radyo sa gabi, patay na ang mga ilaw, at ang malamig na hangin sa gabi ay nagsisimulang pumasok sa bintana. Ang kailangan mo lang ay isang mapayapang espasyo, dalawang mainit na palad tulad ng haplos ng isang ina, at kaunting pasensya. Ang parehong uri ng pasensya na ipinapakita mo kapag nag-alaga ng iyong halaman ng tulsi tuwing umaga. Hindi mo kailangang lubos na maniwala sa unang pagkakataon. At hindi mo kailangan ngang sinuman na tumayo sa tabi mo at paalalahanan ka. Bigyan mo lang ng isang pagkakataon ang iyong katawan. Subukan mo ito ngayong gabi. Humiga sa iyong pamilyar na lumang higaan. Hilain ang kumot hanggang sa iyong tiyan. Ilagay ang iyong mga kamay sa ibaba lamang ng pusod. Simulang gumuhit ng bilog ng dahan-dahan, matatag, tulad ng malambot na ritmo ng kampana ng panalangin sa iyong puja room. Huminga ng malalim at habang humihinga ka palabas, magpadala ng malambot na mensahe sa bawat cell sa loob ng iyong tiyan. Naririnig kita. Ngayon ay oras na para magpahinga. Lilipas ang tiga minuto bago mo pa malaman. Ngunit marahil ang mismong sandaling iyon ay maaring maging simula ng isang mapayapang gabi ng hindi na muling nagigising dahil sa pantog. Wala nang pagpapagulong-gulong. Wala nang paglakad pabalik-balik sa malamig na pasilyo sa dilim. Mahal kong matanda, ang pag-ihi sa gabi ay hindi isang bagay na dapat mong tahimik na tanggapin. Hindi ito ang presyo na dapat mong bayaran para sa pagtanda. Ito ay simpleng isang mensahe mula sa loob na ang iyong nervous system, ang iyong panloob na orasan, at ang tahimik na pagkakaisa ng iyong katawan ay humihiling na muling hawakan. At kung minsan ang pinakamabisang pagpapagaling ay nagsisimula sa wala ng hihigit pa kundi ang banayad na haplos ng iyong sariling kamay. Isang maliit na tahimik na kaugalian. Tatlong minuto lang, ngunit nag-alok ng malalim na pakikinig at isang tahimik na muling pagkikita sa iyong sarili. Kung gagawin mo ito ng regular, maunawaan ng iyong katawan, mararamdaman nito na sa wakas ay bumabalik ka dito, nakatayo sa tabi nito. At dahan-dahan mong mapapansin ang pagkakaiba. Wala nang sirang pagtulog sa gitna ng gabi.
Wala nang walang pahingang oras. Bawat umaga ay magigising ka na may mas magaan na katawan, mas malinaw na isip, at isang kalmado na puso na parang dahan-dahang sumisikat ang araw sa likod ng punong niyog sa iyong likod bahay. Kaya ngayong gabi, bigyan mo ang iyong sariling tatlong minutong ito ng totoo at lubusan. At kung magbibigay ito sa iyong lunas, mangyaring ibahagi ang iyong kwento sa mga komento. Ang iyong maliit na paglalakbay ay maaaring maging isang sinag ng pag-asa para sa iba. Isang tao na nakahiga ngayong gabi sa Kerala, Gujarat o Bengal. At kung nakita mong kapaki-pakinabang ang mensaheng ito, pakipindot ang subscribe upang hindi mo kailanman makaligtaan ang mabanayad na insight na ito, na tahimik na makakapagbago sa kalidad ng iyong pagtulog bawat gabi.